Tanong ni Rockstar, ang pamilya mo ba ay emergency ready? So ano nga bang ibig sabihin ng emergency ready at anong mga emergencies ang dapat natin paghandaan? Unang-una, ano ba yung mga emergencies? Ngayon, kagaya ng bagyo at iba-ibang sakuna. Yung hindi natin kontrolado pero nangyayari. Pangalawa, biglaang pagkakasakit sa pamilya. And pangatlo, mga biglaang mga nasira sa bahay, halimbawa kusina, halimbawa bakod na bumagsak, kailangan nating ipagawa. Kailangan natin ng emergency fund. Ang tanong, saan ba tayo kukuha? Meron ka bang nakalaan? Madalas, wala tayong emergency fund. Kaya ano nangyayari? Una-una, nangungutang tayo. Pangalawa, lumalapit tayo sa iba't ibang tao. Minsan, hindi tayo napagbibigyan, nakakasira ng relationship. And third, lalong lumalala ang situation kasi hindi natin natutugunan. Kaya ang payo ni Rockstar, kailangan emergency ready ang bawat pamilya. Una, ang magulang dapat ang in charge. Kung ikaw ay nanay or tatay or ikaw ang breadwinner, head of the family, kung nanonood ka ngayon, dapat nagsiset up ka ng emergency fund. Pangalawa, kailangan seryoso tayo sa paghahanda. Hindi kung kailan lang maluwag ang pera natin, hindi kung kailan lang nagkaroon ng emergency, saka natin marirealize. Kailangan naghahanda tayo habang walang emergency. Pangatlo, maglagay ka kahit 1,000 lang isang buwan. Itabi natin sa hindi natin lagi nakikita para hindi nababawasan. Pag ginawa mo yan, tuloy-tuloy, pag may emergency, ready ang pamilya mo. Let's go, let's go!